Magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga pala si Amadeus. Hinihiling ko na mag-imbita kayo na makakasama habang nakikinig dahil hindi ninyo kakayaning mag-isa ang istoryang ibabahagi ko ngayong gabi. Ang istoryang ito ay padalang kasaysayan at hango sa totoong karanasan ng isang kaibigan. Tawagin na lang natin siya sa pangalang Kapitana. Sadya kong binago ang pangalan pero hindi ang mga lugar kung saan ito eksaktong naganap. Hindi ko na patatagalin pa. Magsisimula na ako. Taong dos mil labing sais. Lenin Hotel, Barcelona. Kamusta kayong lahat? Ito nga pala yung unang kwento ko, sana magustuhan nyo. Pinangalanan ko na ang hotel dahil wala silang pakialam sa multo doon at nginitian lang kami ng receptionist nang sinabihan sila ng asawa ko tungkol dito. Kaya, eto na. Taglagas noon Nobyembre nang lumamig ang hangin at nagsisimula pa lamang mahulog ang mga dahon. Naisipan naming mag-asawang magpunta sa tatlong syudad ng mga panahong iyon. Barcelona, Lisbon at Madrid. Pinili namin ang Lenin Hotel dahil sa lokasyon at affordability nito. Sa mismong sentro ng lungsod, napakalapit sa mga lugar na maaari naming puntahan. Tapos konting lakad lang papunta sa mga obra maestra ni Gaudi tulad ng Casa Batlló at Casa Mila de Pedrera. Malapit din ito sa Las Rambla, ang kalsada ng mga pamilihan. Nag-check-in kami sa hotel. Hapon na. Pagod na pagod pero may kailangan pa din kaming lakarin o kailangan pa rin naming maglakad dahil Na mga oras na yon, maghapon kaming hindi nakakain sa biyahe. Kaya naghanap kami ng pinakamalapit na restaurant para kumain saglit at convenience store para bumili ng Spanish wine na maiinom sa hotel bago matulog. Medyo malaki ang kwarto para sa dalawang tao. May sitting area at maliit na bar. Agad kaming nakatulog pagkatapos tumambay at pagmasdan ang mga magagandang tanawin at ang perpektong disenyo ng lungsod sa tabi ng balkonahe. Hindi ko alam kung anong oras na pero nagising ako nang may narinig akong naliligo. Pero sa tabi ko, natutulog ang asawa ko at walang kamalay-malay sa mga nangyayari. Antok na antok pa ako kaya bumulong lang ako sa kanya na parang naiwang bukas ata ang C R o ang shower sa C R. Pero sabi niya, baka nga daw doon sa kabilang kwarto lang namin. Hindi na ako nag-abalang suriin ito at bumalik sa pagtulog. Nang, mag- nang magising ako kinabukasan ay napagtanto ko na imposibleng mangyari iyon. Dahil ang hotel na inokupan namin ay ang isa sa antigo at makasaysayang gusali na karaniwan lang sa Estados Unidos. Masyadong makakapal ang mga dingding nito. Airtight at soundproof mula sa loob kung ganap na nakasara ang mga bintana. Iniwasan na lang namin itong isipin at pag-usapan. Saka nagpasyang lumabas upang ipagpatuloy ang paggalugad sa lungsod sa buong araw. Bumalik kami sa hotel. Gabi na. Kumain kami saglit saka naligo at natulog kaagad. Hindi pa masyadong malalim ang tulog ko nung makarinig ako ng tunog na animoy may piniprito. Nanggagaling ang tunog nito sa minibar. Bukod doon ay nangangamoy tila nasusunog din kaya binuksan ko ang mga ilaw at tignan ang lugar kung may mali sa heating system. Pero parang maayos naman ang lahat. Kaya natulog ako ulit. Nang umagang iyon ay sinabi ko sa aking asawa na sa tingin ko may multo sa aming silid na nakakambala sa aking pagtulog o nakakagambala sa aking pagtulog. Hindi na kasi normal iyon dahil pangalawang gabi na at bukod tanging ako lamang ang nakakaramdam.
Kaya bago kami lumabas, kinausap namin ang front desk tungkol dito pero nakatitig at nakangiti lang sila sa amin. Hindi ko alam kung naiintindihan nila ang ibig naming sabihin kasi hindi naman kami ganoon kagaling sa Spanish. Matapos ang lahat ng nangyari, sakto huling gabi na din namin sa hotel na iyon. Gabi na din kami nakauwi galing sa pagliliwaliw o dumiretso na sa pagtulog. Dahil kailangan namin mag-check out na ng mas maaga kinabukasan para naman lumipad ulit papuntang Lisbon. Buti na lang at hindi na ako nag-uising ulit pero pagdating ng madaling araw habang nasa reception ang asawa ko para ayusin sana ang paglilipat namin sa airport eh. Nagtutoothbrush na ako nang marinig ako ng mga yabag kaya isinara ko ang pinto ng banyo. Dumating ang aking asawa at ito ang nakakalito na bahagi. Gaya ng sinabi ko kanina, isa itong lumang gusali. Kakaiba ang mga pinto at mahirap din itong buksan. Nakalock ito pagkatapos mong lumabas at kailangan mong gumamit ng skeleton key para makapasok muli upang buksan ito. Kailangan mo din iyong hilain patungo sa iyo upang ihanay ang tarangkahan ng maayos. Saka mo ipapasok ang susi. Laking gulat ng asawa ko bago pa man maipasok ang mga susi ay may humila ng pinto papasok kaya nahulog siya sa sahig. Dito sinigawan niya ako. Bakit daw kailangan kong hilain ang pinto? Hindi ko alam iyon kasi ng mga oras na iyon ay kasalukuyan akong nasa loob ng banyo. Nang mapagtanto niyang wala ako nang mangyari iyon, sinabi niya sa akin ay ipack ang aming mga bag ng mabilis hanggat maaari. At habang nag-iimpake kami, ang pinto ng aparador at ang mga hanger ng tela ay nagsisimulang umugoy. Pabalik-balik na animoy merong napakalakas na hangin para iugoy ang mga iyon. Nung mga oras na iyon, mataas na ang sikat ng araw kaya naman hindi kami natatakot. Kaya pabiro pa namin sinabi na, aalis na kami. Maaari na sila magpahinga ng mapayapa. Ngunit gayon din sulit ang pera at bonus na mapaglarong multo para aliwin ka.
Ito naman yung pangalawang istorya ko. Sobra itong nakakatakot na pangyayari o karanasan para sa akin. Nangyari naman ito habang kausap ko ang kapatid kong babae sa telepono gamit ang Facebook Messenger. Nasa Pennsylvania siya ng mga panahong iyon habang ako naman ay nasa Cavite, sa ancestral home ng aming mga magulang. Kaming magkakapatid ay naghiwalay-hiwalay na simula na nang tumuntong kami sa tamang edad. Yung iba nagpunta na sa U S sa magkakaibang state. Habang ako naman, nagpupunta lamang doon para magbakasyon. Eto na. Gabi noon pero hindi pa rin ako makatulog kaya naisipan kong tawagan ang kapatid ko sa P A. Ng mga oras na iyon ay kasalukuyan siyang nasa trabaho. Alam niyo naman, magkaiba ang oras natin dito sa Pilipinas saka sa ibang bansa. Ang usapan namin bago mag alas kwatro dapat nakalabas na siya para mahaba-haba yung mga oras ng kwentuhan namin. Kaya naman nagmamadali itong nag-ayos ng mga gamit para makapag-usap kami at naghabang nagmamaneho siya pa uwi. Alas tres ng umaga dito sa atin at alas tres naman ng tanghali doon. Halos isang buong araw ang pagitan. Excited pa akong pakinggan yung mga kwento niya. Nagtatawanan at medyo kinikilig pa kami habang nag-uusap gaya noong kabataan namin at magkakasama pa. Hanggang sa isang saglit lang, may narinig kaming boses ng babae na sumisigaw ng marahas na parabang para itong tinotorture at dahan-dahang pinapatay. Naka-wireless headset ako habang nakahiga sa kama. Kaya nagulat ako kasi biglang nag-switch sa loudspeaker mode yung cellphone ko. Tapos bigla ring nag-on yung screen ng telepono. Nung mga oras na iyon, hindi din hawak ng ate ko ang telepono niya kasi nga nagmamaneho. Pero parehas na parehas yung nangyayari sa amin kaya naman napasigaw ito bigla. What the hell's that? Sabi ko, hindi ko alam. Ma- may kasama ka bang sumisigaw? Sumagot siya na, mag-isa lang ako dito sa kotse ko. Baka may kasama ka.
Pagkatapos ay nagsimula akong kilabutan. Nagsisimula na din akong manginig sa takot nang maramdaman ko ang, nakapa- ang napakapangit o sobrang bigat na presensya sa tabi ko. Kaya otomatiko akong tumalon mula sa aking kama patungo sa main switch at binuksan ang mga ilaw. Yung tili ng babae tuloy-tuloy pa din. Kaya naman nagpaalam na ako sa kapatid ko saka ko sinabing hindi ata iyon ang tamang oras para mag-usap. Malamang sa malamang kasi baka hindi nagustuhan iyon ng mga espiritu na nasa bahay dahil nga sobra na din ang ingay namin. Kaya naman hindi nila nagustuhan iyon kaya nagparamdam. Pagkatapos ay sinubukan kong matulog ngunit hindi ko na magawa. Kaya hinintay ko na lamang ang pagsikat ng araw. Nakatulog ako sandali at nakita ko habang nag-aagaw ang antok. Nakita ko ang isang babae. Wala itong emosyon. Nakayuko at nakaupo sa aking kama sa mismong tabi ko. Iminulat ko ng kaunti ang aking mga mata para masilip kung andun nga siya. At yun, ang isa sa malaking pagkakamali na aking nagawa. Dahil ng mga oras na yon, nandoon na siya. Nakatingin sa akin. Kitang-kita mo sa mga mukha niya ang sobrang lapad ng ngiti. Nakatabangi ang ulo nito. Walang mga mata. Agad kong ipinikit ang mga, mga mata ko baka sakaling mawala siya. Hindi naman ako binigo ng ideyang iyon dahil pagdilat ko ulit ng mga mga mata ko para sana tignan ulit eh. Wala na rin siya. Ipinikit ko muli ang mga mata ko saka ako nagpasyang matulog na ng tuluyan. Hindi ko ito pinagsabi kahit kanino noon bukod tanging sa'yo lang. Baka kasi alam mo kung anong klaseng nilalang iyon. Baka mapaliwanagan mo ako kahit papaano. Salamat sa pakikinig ng aking maikling kwento. Sa susunod naman yung iba medyo mahaba-haba na din kasi. At muli, maraming salamat. Hanggang dito na lang.
Ergendo fetida vulnera.